Good morning mga mi! Andito po tayo ngayon sa Nueva Ecija. Ayan, dadalawin lang po natin ang ating mga, ang aming mga ano, pananim na sibuyas. Ayan po yung mga alagang kambing ng aking pamangkin. Meron din po siyang babuyan dyan. At napakaganda po talaga ng patubig dito, dire-diretso. Itong patubig na po na to ay nanggagaling sa Pantabangan Dam. Kaya malapit na po tayo. Ayan. Napakainit po ngayon. Sobra alas onse yata na. Ayan naman po ang kanyang kubo. Just in case po na napagod, ito ang patubig na galing sa Pantabangan Dam. Ayan ang kubo ng aking pamangkin. Ayan, pahingahan niya. Oh. Brownie! Ah, Brownie! Ah, kasarap po sila. Oh, may mga aso pa sila dyan. Ayan, ang ganda po. Oh. Meron pa siyang upo. Ayan. Ito po yung sibuyas. Ito po yung sibuyas niya na pinatanim ko. Kaya lang kokonti lang po ang natira. Ito po yung natira nung bagyong Juan. Yan, malalaki na po siya. Yan, malalaki na. Pero mga ano pa po ito, aanihin. Mga February pa yan. February pa. Yan. Grabe ano. Yan na lang po ang natira. Makakapal po yan noon. Ay, yan na lang ang natira sa bagyong natira sa bagyo ng Juan. Kaya ito po po kahirap magtanim ng sibuyas. Kaya sakripisyo lang po. Ah, ito. Ito naman ang taniman ng palayan niya. Kaya nagpiprepare na rin po siya dyan ngayon. Ito ang patubig. Napakaganda po ng patubig. Oh. Ayan. Sobra. Ganda ng patubig. Galing po sa irrigation niya ng Pantabangan Dam. Buti na lang po at may natira kahit paano. Pamalit ng gastos. Ito ay kinultivate niya na po ito. Yan, lupa na yan dahil magta-transplant na po siya siguro mga one month pa o two weeks pa. Ta-transplant na po yung punla doon. Ito yung taniman ng palayan namin. Kita niyo po yung aming palayan, kabukiran na.
Ayan, nagpi-prepare na rin po yan mga yan. Para isasabog na po yung palay. Ito po ang buhay sa Nueva Ecija. Sa mga magsasakang ito lang naman po ang kinakabuhay nila dito. Magtanim ng palay at magtanim ng sibuyas. Ito. Puntahan natin po yung punla. Ito, dinamuhan nila po ito kahapon. Kahapon po din nila dinamuhan yan. Ayan, tapos na po. Ito yung mga punla po na tinatawag. Oh. Yan, punla na sibuyas. Yan. Matagal pa po ito bago i-transplant. Mga two months pa. Ayan, mga sibuyas yan. Ganyan po ang pagtatanim ng sibuyas. Napakaraming proseso. Ayan. Kaya, kaya sinadya ko po talaga pumunta dito ng mainit para makiya, ma, malaman ng tao kung gaano kahirap magtanim ng sibuyas. Sana naman po sa mga bumibili ng sibuyas, pag uh, bigyan nyo po ng atensyon na sana naman po wag bigyan nyo naman po ang tamang presyo para sa amin dahil napakahirap po talagang magtanim ng sibuyas. Kaya tignan nyo, ito na lang po natira nung bagyong Juan. Iyaya na lang po. Sobra. Sobrang naubos talaga. Yan. Ay, napakalawak ng aming, yan po ang aming lupain. At pataniman ng sibuyas at palay. Yan. Sige po mga mi. Bye-bye. Salamat.